Pops, may extra helmet. Ano ka ba? Shower cap? Buti na lang. <laughs> Yeah. Kahanap ako. Meron dyan, meron dyan. Thank you, Pops. Thank you. Walang shower cap.
Magpatuloy ng diretso sa unang ilaw trapiko, tapos, sa dalawandaang metro, lumiko sa kanan.
Wala tayong shower cap. Ay, problema natin shower cap. Hindi talaga ako nakakachamba na may nagbebenta.
Sa isandaang metro, lumiko sa kanan papunta sa Tomas Morato Avenue.
Tomas Morato.
Sa isandaang metro, lumiko sa kanan papunta sa Parkway.
Ah, may makita tayo rito nakatambay na may shower cap.
Magpatuloy ng diretso sa unang ilaw trapiko, tapos, sa isandaang metro, lumiko sa siyamnapung metro, lumiko sa kanan.
Wala na, wala na nakatambay.
Sa isandaang metro, ikaw ay makakarating sa iyong destinasyon.
Tayong shower cap.
Nakarating ka na sa iyong destinasyon.
Sana may sombrero si kuya. Pag hindi, patay. Sexy. Sexy. Sa baba pa. Yun, kumakakabay. Kaya tayo pag wala kang shower cap dito.